Oh, strawberry. Hindi mo na kailangan pumunta doon.
Eto na, hindi mo na rin kailangan pumunta ron. Dito ka na pumitas ng strawberry, oh. Diba?
Yung bunga, kuhaan mo naman.
Ngayon nga, oh.
Kinukuha.
Ah.
Ito, ito, ang laki oh.
Oh, oh.
Ayan na. Ito, ito, ito. Focus mo na.
Oh, diba?
Zoom mo siya. Zoom mo kasi. Ay, naku. Oo, diba?
Hmm. Hindi mo na kailangan pumasok para makitraffic. Meron na rito sa labas.
Ayan, yung mga moms.
Doon, may bayad pa ron.
Ano naman?
Ha? Ayan, oh.
Dahlia.
Diba?
One versus two. Ayun pala yung Asha ba? Asha pa ba? Asha ba?
Ashita ba? Ah, dito.
Puro American Rose. Ang laki.
Yun, oh. Ito yung madalas pinamimigay ng ano eh. Yun, oh. Oh, diba? May screen nga.